Miami Heat maharap sa matinding pagsubok laban sa Boston Celtics sa Game five. Maharap na naman nga sa isang matinding pagsubok ang Miami Heat sa pagharap nila sa elimination sa Huwebes laban sa Boston Celtics dahil ang rookie nila na si Jaime Jaquez Junior ay hindi makakapaglaro dahil sa ito ay may injury sa kanyang balakang. Hindi na nga sumama si Jaquez sa kanilang team patungong Boston na siya ay naging karagdagan sa lumalagong problema nila sa kanilang mga players na may injury. Nakabilang nga sa mga may injuries pa sa ngayon sa kanila ay itong sina Jimmy Butler na may injury sa tuhod, si Terry Rozier na may injury sa leeg, at si Josh Richardson na kagagaling lang sa operasyon sa kanyang balikat. Nakuha ni Jaquez ang injury noong Game four nung Martes na hindi na nga siya nakapagpatuloy pa na maglaro sa game na iyon at natalo sila sa Celtics sa score na one hundred two eighty-eight. Ayon kay Jaquez, may bigla na lamang daw siyang naramdaman sa kanyang balakang at babantayan daw nila araw-araw ang kalagayan niya. May naramdaman daw siya sa may bandang kanan ng kanyang balakang sa pagsisimula ng third quarter nung siya ay nagtangkang kumuha ng rebound. Sinubukan din daw niyang makabalik sa game, ang kaso nga lang ay hindi na talaga niya kinaya pa. Sa kabila nga na sinubukan talaga ni Jaquez na makabalik sa game, hindi na niya ito ipinagpatuloy pa na siya ay nagtapos na may nine points sa loob ng twenty-two minutes na paglalaro. Si Jaquez nga ay baka mapasama sa grupo ng all-rookie team pagkatapos ng season niya sa U C L A, na siya nga ay isa sa napakahalagang player ng kanilang team sa playoffs. Siya ay naging starter sa apat na games nila sa serye na nag-average ng twelve point eight points at nag-rank sa kanilang team sa pinakagamit na player ng kanilang team sa inilarong minuto. At dahil sa pabor ang serye sa Boston sa kartada na three one, lalaban ang Miami Heat sa Game five na kulang ang kanilang puwersa. Naging masakit na nga sa kanila ang pagkawala ni na Butler, Rozier at Richardson at hindi rin nila masyadong magamit si Duncan Robinson dahil sa may iniinda pa itong pananakit sa kanyang likod. At ngayon nga ay nadagdag pa si Jaime Jaquez Junior sa mga hindi makakapaglaro sa kanila. Sa kinakaharap na mga pagsubok na ito ng koponan ng Miami Heat, magawa pa kaya nilang makaabante sa susunod na round at muling durugin ang puso ng top-seeded sa Eastern Conference na Boston Celtics?